Break thou the bread of life. Ready? Sing. Break thou the bread of life, dear Lord, to me. As thou didst break the loaves beside the sea, within the sacred page, I sing thee, Lord. My spirit pants for thee, O living Word. Bless thou the truth, dear Lord, to me, to me. As thou didst bless the bread by Galilee, then shall all bondage cease, all fetters fall, and I shall find my peace, my hope in all. Tawagin po natin si Brother Uto.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at tayo papatuloy sa ating gawain sa pagputol-putol ng tinapay at pag-inom sa alak. Tayo po'y babasa na ng talata sa 1 Corinthians chapter 11 verses 23 to 29. At ito po ang sinasabi. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus sa gabing siya'y pagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, "Ito ay aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo.
Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." At gayon din naman hinawakan ang saro pagkatapos sa makahapon na sinasabi, "Ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-alaala sa akin. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat, ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siyasatin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Tayo po ay yumuklod at manalangin. O Diyos Amang Banal at makapangyarihan sa lahat, Panginoon, kami po ay lubos nagpapasalamat sa pinagkaloob niyo pong pagkakataon sa amin na muli ay aming alalahanin ang kadakilaan ng iyong anak na si Kristo Jesus na Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, ang tinapay na ito na sumusimbolo sa kanyang katawan at ang katas ng ubas ay sumusimbolo naman sa kanyang dugo. Naway basbasan niyo po ang mga bagay na ito at ang bawat isa po sa amin na tatanggap sa mga oras na ito ay naway ipagkaloob niyo po sa amin ng kapatawaran sa mga pagkakasala at gayon din ay mas pagtibayin at palakasin ang aming pananampalataya sa inyo, Panginoon. Ito po ang aming sinasamo at panalangin sa ngalan po ng iyong anak na si Kristo Jesus ang aming tagapagligtas. Amen. Dako po tayo para sa ating paambagan. Muli babasa ng talata sa 2 Corinthians chapter 9 verses 5 to 7. Ito ang sinasabi: "Inisip ko ngang kailangan ipamanhik sa mga kapatid na mga unang pumariyan sa inyo at ihanda agad ang inyong abuloy na pinangako ng una, upang ito'y maihanda na gaya ng abuloy na hindi gaya ng sapilitan. Datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-ani namang bahagyana, at ang naghahasik ng sagana ay mag-ani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya." Awitin po natin ang Count Your Blessings. When upon life billows you are tempest tossed. Ready? Sing.
When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged, thinking All is lost. Count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done.
Tayo po'y muling yumukod at manalangin. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, Panginoon, kami po ay taos puso na nagpapasalamat sa lahat po ng biyaya at pagpapala na patuloy niyo pong ibinibigay sa bawat isa. Higit sa lahat, Panginoon, nagpapasalamat po kami sa buhay at kalakasan na tinataglay po namin sa mga oras na ito. Dalangin namin, Panginoon, na mga salapi na aming kinapagkabagan, naway magamit ito sa pagpapalaganap ng inyong banal na salita at gayon din makatulong sa ilang kapatid po namin na nangangailangan sa mga pinansyal. Dalangin din namin, Panginoon, na magamit ito sa pagpapaunlad ng aming mga pananampalataya, Panginoon. At gayon din ay hinihiling namin na pagkaloob niyo po sa amin ang aming mga pangangailangan sa mga susunod na araw, na ikaw po mismo ang maggabay at mag-ingat sa amin sa mga negosyo at trabaho, Panginoon. Muli, kami po nagpapasalamat sa lahat at hinihiling din po namin na ipagkaloob niyo po sa amin ang kapayapaan sa mga puso at isipan. At sa mga bagay, Panginoon, hindi na masambit po ng aming mga labi, ay patuloy po namin pinapasalamatan at hinihiling sa ngalan po ng iyong anak na si Kristo Jesus, aming tagapagligtas ngayon at magpakailanman. Amen.
At bago po tayo umawit, ay meron daw pong balita si Brother John Mer at si kapatid na Nico po. Ay, may tanong po ba pala sa ating paksa? Ay, teka muna, Brother. Sige po. Sino po? Brother Imon po.
Kasi Brad, katulad ng pagbibigay.
Apo.
Di ba sabi nyo, bawal yung bago bigyan, magka-picture. Yung iba kasi, pag ako halimbawa ako nagbigay, binigay ko na muna sa kanya bago tinawag ako at magka-picture. Pwede kong katanggihan ba yan?